Ayan, magandang hapon, mga Manong Friends, tanghali, ano? Papunta po tayo ng Riyadh. Nandito na po tayo sa kalagitnaan. At kung napapansin nyo, ayan, medyo mapula-pula na yung buhangin. So palatandaan na nandito na tayo, papalapit na tayo sa Riyadh. Katulad nito, ayan oh. So takbong pogi lang ulit tayo tulad ng dati. Paminsan-minsan bagaman tayo'y umo-overtake, pero sinusure po natin na clear at wala tayong maabalang maliliit na sasakyan sa likod. Kasi alam nyo na. At yun, ay siyempre gumagawa lang tayo ng content kaya natin nagagawa yun. Pero ang totoo, ni minsan hindi natin ginagawa yan kasi mahal. Alam nyo na, mahirap magbayad. At ang pangarga po natin ay puro baladiya. Ayan o. Ano yan? Ang tawag niyan ay mga baladiya. Lahat ng klaseng sira, refrigerator, upuan, lamisa, aircon, mga pyesa ng sasakyan, kaldero, yung mga gamit sa kusina. Pero nanghinayang ako kasi marami pang magagandang kaldero. Kaso ang lalaki lang kasi, hindi naman pwedeng ano. At ayun, basta. At yun, nakita nyo ang ganda ng ano, isang posisyon lang lahat, isang lane lang lahat yung mga truck. So yun ang dahilan, kaya ayaw nating mag-overtake ng basta-basta. At uulitin ko, pasensya na kayo dito sa ating video at tuloy-tuloy ito, walang edit-edit. Ano kasi itong ating cellphone masyadong masilan. Hindi ko alam na ganito pala ito kasilan. At may kamera sa unahan, so maraming salamat sa nakaabot sa aking video. Maiksi lang naman ito, so thank you sa inyo. At salamat sa walang sawang suporta. Yun lang, ingat kayo palagi. God bless you. Ayan. Bye-bye. Ayan yung kamera, oh, ayan oh. Yan yung nakadipa na yan, yan na yun.